Marami man ang ating mga pagkakaiba, sa salita at kultura'y damdamin nagkakaisa. Halina't balikan natin ang nakaraan, mga kwento'y pakinggan ang wika ng sangandaan. Nagkakaiba sa kultura, nagkakaisa sa diwa at pag-ibig ng ating bansa. Nagkakaiba sa itsura, gamitin natin ang tulay sa pagkakaisa ng pagkakaiba.
Umaagos, dumadaloy, nagbabago na buhay. Wika'y magsisilbing tulay, mapailog o sa dagat, bundok at kapatagan. Wika'y magsisilbing tulay.
Marhay na aldaw! Sa episode na ito, ating tatalakayin ang wika at kulturang naiugnay sa pagiging maanghang, ang Bicolano. Kagaya ng samot-saring lasa na ating matitikman sa kanilang mga putahe. Ang wikang Bicolano ay lalong nahitik sa yaman mula sa iba't ibang mga impluwensya na nagpayabong dito.
Ako si Danilyn Barrientos, taga Malinao, Albay. Ang sakuyang lengguwahe ay Bicol.
Ako po si John Michael Garrido Cuela, dumakula sa San Vicente, Camarines Norte. At ako po ay sarong Bicolano.
Ako si Mary France Gratil, nag-eerok sa Minalabac, Camarines.
Ako si Elaine Bernadette A.
Tataramon ko ay Bicol.
Albina, Tubong Catanduanes. Ako ay Bicolana. Kaming mga
Ako si Rod Campo, tubong Masbate City, Masbate.
Ako si Nika Joy Molia Galdo, tubong Sorsoganon. Ako ay
Ang ngaran ko po ay Zeus Enrile Ariola, hale sa Naga City, taga Bicol, sarong Bicolano.
So kung titingnan lang natin yung Bicol Lingua Franca, at yun yung Bicol na constructed through the years, Bicol that was constructed for the evangelization, for colonization, yun na yun. Ano? Yun na yung Bicol na maaari nating sabihing ang Bicol na ginagamit sa Katolikong simbahan. So, that's the kind of Bicol na ipagpapalagay ko, yun ang ibig sabihin. Ano? Pero siguro dahil usapang wika ito, magandang tunguhin na yung ganoong diskusyon at hindi na tayo matrap sa ganoong maling pag-iisip na ang Bicol ay isang rehiyon na may isang wika.
Hindi ito totoo. May apat na wika, klasifikasyon ni Wilmer Tria at Jason Lobel, at merong 16 na dialekto, at kasama rin dito ang mga endangered languages ng mga katutubong Agta. So, napaka para siyang isang Babel, ano? Para siyang isang Babel ang rehiyon. And I believe that this is the same case with all other regions in the Philippines.
Yung tinatawag na opisyal o mainstream Bicol ay yung sinasalita sa Legazpi o sa Naga. Maliban dyan, merong tinatawag na Miraya Bicol, which is yun yung nagmagmula sa may bayan na sa Sorsogon, magmula yata sa Pilar, Donsol, Jovellar, Pio Duran, Daraga, Guinobatan, Camalig. Ang tawag nila dyan ay Miraya Bicol. Sa Naga naman, mayroon silang tinatawag na Rinconada. Doon sa ibang ano yan eh, nasa ibang lugar yan. Pero yung Bicol ng Naga at saka Bicol ng Legazpi, yun yung maririnig mong ginagamit sa simbahan. Ginagamit bilang pangsalin ng Biblia, ginagamit sa mga dasal, ginagamit sa panitikan. At ang modernong equivalent niyan ay yun ang gamit ngayon ng mga batang Bicolano sa kanilang pagsusulat ng mga short stories, essays, poetry.
Sinasabi pa nga, ito yung pinakamatandang Bicol na matatagpuan na wika sa rehiyon. Kasi ito yung mga old settlements, mga pinakaunang mga settlements sa Bicol. Ang nakakatawa pa at nakakalungkot din na ang Rinconada pa yung naparatangan na mababa yung pagtingin ng mga tao sa Bicol sa mga nagsasalita ng Rinconada kasi parang sa pag sinabing ikaw ay Rinconada, ikaw ay taga-bukid. May ganun kasing mga, alam mo naman, this is language, ang daming mga biases at ang daming mga prejudices pagdating sa wika. So, I think ano talaga siya eh, banggaan yung wika ng Bicol ay nandito yung banggaan ng dalawang migration patterns mula taas at baba. So at dito nagko-converge sa ano sa dito nagtatagpo dito sa Bicol region. Na ang rehiyong Bicol ay binubuo ng mga isla. At ang mga islang ito, 'di ba, alam niyo naman siguro sa ano sa arkeolohiya, ang mga isla ay hindi magkakahiwalay. In fact, kung pag-aaralan talaga natin ng kasaysayan, ang mga isla pa nga ang magkakakonekta, magkakaugnay dahil nga noon ang transportasyon talaga ng mga tao ay sa pamamagitan ng tubig. So kung kaya, mas nakakapag-usap yung mga coastal communities. Ang mababanggit ko ngayon, yun nga, pinagkokonekta itong mga bayan na ito ng mga ilog. Mga ilog. Kaya kala mo kalat-kalat kasi ngayon ang transportasyon na natin ay by land.
So pero kung susubaybayan mo yung ugnayan ng mga bayan na ito sa pamamagitan ng ilog, makikita mo yung ugnayan nila. Yun. So, at meron pang isang factor, yung bulkan. Grabe din sa Bicol ang mga bulkan. Active na active ang Bulkang Mayon. So kung kaya yung mga tao din, kung papaano sila lumilipat at napipilitan lumipat, lumikas dahil sa pagputok ng bulkan, dala-dala nila yung kanilang wika. Ang wikang Bicol ay may tinatawag na glottal stop. Pero ito kasing pagkakaroon kasi ng glottal stop ng Bicol ay hindi naman peculiar yan sa Bicol lang. Yun naman ay nakikita din sa ibang mga wika sa bansa. Pero kung magtatanong ka nga kung anong kakaiba sa wikang Bicol, yung may glottal stop siya. Yung tinatawag na dai o puso o puso, wara. Yan yung mga salita na pwede nating masabi na ano na dakula, bako. Bako is hindi. So pag sinabing bako, hindi naman siya bako. Hindi bako. Meron siyang glottal stop doon sa dulo ng O. Na mahirap siyang ibaybay kung gagamitin mo ang ortograpiyang Tagalog. Ikalawa, ang napapansin ko pa recently ay yung sa Bicol, yung mga vowels, yung mga patinig na E at I, ay pagbaliktarin mo man, okay lang. Hindi ka malilito. Hindi ka sa hindi maiintindihan, magkakaintindihan kayo. So interchangeable. Ang pinaka-ano dito, pinaka example dito sa kasi grabe yung impluwensya ng relihiyon sa buong rehiyon ng Bicol. Ang naisip kong salita yung
Herak.
Hirak.
Na i-pronounce mo man siya na hirak o herak, okay lang. Kung ikukumpara mo daw sa salita, for example, na misa, mesa, magkaiba yon. Na sinasabi naman talaga ng mga tao na ang wika, nasa loob talaga ng wika ang kaluluwa ng isang kultura. Kung wala talaga dito sa wika, ibig sabihin, yung mga iniisip natin, mga kaisipan, yung ating mga pagdadalumat ng ating karanasan ay hindi mo magagawa kung wala rin sa wika. Utang na loob natin ito sa mga, mainly mga Franciscans at Augustinians ang mga nakarating sa Bicol. At kaya hanggang ngayon, kung paano standardize yung orthography, kung paano pag-aralan yung wika, ay bumabalik pa rin sa mga pag-aaral nitong mga kauna-unahang mga praileng ito, panahon pa ng Kastila. Pero ang hindi mo matatawaran, pagdating sa loob ng misa, pagdating sa loob ng simbahan, sa pagbabasa ng Biblia at iba pang mga relihiyosong akda, Nandoon matatagpuan yung paggamit talaga noong matandang Bicol. So doon na preserve eh. Sa Bicol ha, ang alam niyo lang kasi sa Bicol ay ano yung celebration ng Peñafrancia Fiesta. Pero bukod, alam mo ba sa Peñafrancia Fiesta, may dalawa pang ibang fiesta sa Bicol na umiikot sa mga imahen din ng Birhen Maria. Meron ka pang Birhen ng Salvacion sa Albay at meron ka pang Birhen ng Angustia na sineselebrate naman sa Nabua. Lesser known of the Peñafrancia Fiesta, pero matutuklasan mo dito, grabe yung veneration, yung pagsamba sa Birheng Maria dito sa region na ito.
Sa itsura, gamitin natin ang tulay sa pagkakaisa ng pagkakaiba.
Mapailog o sa dagat, bundok at kapatagan, wika'y magsisilbing tulay.
Sa pagkakaisa ng pagkakaiba.
Mapailog o sa dagat, bundok at kapatagan, wika'y magsisilbing tulay.
Tigsik ko ining panahon ta sa ngunyan. An kinaban, nagsasapo sa manlain-lain na katibaadan. An gabat asin pasakit, makatapot dai sa hunaon. Pagtuga nin bulkan, pagkuriyat nin virus, bagyo, lindol, maging katiwalian sa gobyerno, kung sa saro-saroon, makulog sa payo.
COVID-19 sakuyang titigsikon. Ta ining salot na ini bantog dawa sain. Ang perwisyong dara gabos na tao sa imo dai nauugma. Ta poon kan nag-abot ka gabos na establishmento nagsasara. Ang buhay ka mga tios amay mong kinua.
Yung tinatawag nilang tigsik. Ayan yung famous. Tigsik is a toast. Tigsik yan is para rin yung ano eh, isang anyo ng panitikan na pwede kang magdebate, magpuna, praise, o ipagbunyi ang isang bagay sa pamamagitan ng tigsik na ang anyo ay apat na linya na may monorhyme, iisang rhyme. It's a toast. Pag nagiinuman, pag natapat sa'yo yung baso, ikaw yung magsasalita.
Tinigsik ko ining kaadlawon, makaruruyag pagmati-mation. Ta an balaog nin Diosnon, nagsusuklob sa satong lalawgon.
Tigsik ko man ining aldaw, nata ta nakakasuriaw, baga akong matutunaw, kun sa sakong kublit naglalayaw-layaw.
Tinigsik ko ang bulan, dai ko masabutan ang kagayonan. Ta yaon ka sa kaitaasan, nagsiserbing ilaw sa kapalibutan.
Yung epic naman, yung epic ng Bicol is only a fragment. Ang hirap ay na, ano nun, tinranscribe ng isang pari yung kwento o epiko ng Ibalong na hanggang ngayon ay I think ang nag-i-exist lang ay 64 stanzas na nagkukwento sa mga lumang bayani ng Bicol. Sila si Baltog, si Bantong at saka si Handyong. Mga Bicol na bayani na nagsimula ng pagkakaroon ng kabihasnan sa Bicol.
Sa kasamaang palad ay hindi talaga siya, anong tawag doon, hindi naman talaga siya natagpuan, natuklasan. Kailangan ko itong linawin na hindi naman talaga siya natuklasan pa na meron talagang epic pa na buhay sa Bicol. Kasi itong binabasa kasi natin ngayon ng epic ng Andiong, ito ay isinulat na ni Fray Bernardino Melendreras. Ibig sabihin, hindi na talaga ito katulad ng mga epiko ng Agyu o ng Labaw Donggon o kaya ng Hudhud o kaya ng Darangen. Hindi na ganun kabuhay. Bicol, of course, na yung Rawit-Dawit, yung Isipon, yung nobela. Yung sa folk stories naman, of course, ang pinakaano dyan, yung kwento ni Mayon at saka ni Gugurang, ni Aswang. So, ang dami naming mga kwento. I have to stress na ang Sarong Banggi ay hindi awiting bayan. Itong si Sarong Banggi, hindi, ang composer niyan ay si Potenciano Gregorio at kinompose niya ito specifically para kantahin sa exposition na dadalhin sana sa Amerika. And along the way, hindi siya nakarating kasi namatay siya doon sa sea voyage. At ang natira na lang itong kantang Sarong Banggi. Pero hindi naman ibig sabihin na walang mga awiting bayan sa Bicol. Ang dami mga awiting bayan dyan. Kung napanood niyo yung pelikula kong Debosyon, <laughs> ang dami kong ipinasok doon ng mga ibang mga awiting bayan na hindi Sarong Banggi. Doon sa pelikula kong Debosyon, mas kinanta ko yung Marasa Pabaya.
Mara sa pabaya namomotan, ta dai ka naherak sako ngunyan.
Ayon sa alamat, laso ng pana ni Pagtuga ang lumikha sa bulkan. Libingan ng dalagang namatay sa isang digmaan. Ngayon, ano ang tutubo sa paanan ng Mayon gayong nagiging malawak na itong sementeryo ng abo ng tao? Manganganak kaya ito? Tinitigan ko ang nakangangang bulkan. Binalot ng ulap at ng sariling usok ang tuktok. Gatas sa labi, baka sakali. Magpakita ng may silbi ang kamera. Sa ilang retrato na ibinebenta ng mga bata sa Cagsawa, lusaw na tae ang nagliliyab na lava. Dumadaloy pababa. Matandang nagnganganga ayon naman sa isang makata. Sa isang postcard na nakita ko sa Antiguo Mercado, kapag sa malayo, isa siyang magandang sikyong nakatanod. Handa sa pagkapkap, naghihintay sa iyong pagpasok. Mayon, by Christian Sendon Cordero.
Meron ngayong pagtatangka ang mga Bicolano na tanggalin na yung, hindi matanggalin, na huwag na lamang panatilihing relihiyoso ang panitikan at paggamit ng wika sa Bicol at gawin ng ipasok na, isabay na sa agos ng kontemporanyong lipunan. At dito nga, kaya nga gusto, kaya pinupush ko talaga sa inyo yung mga writers groups ngayon na grabe yung efforts talaga nila na i-push yung contemporaneity.
Sa itsura, gamitin natin ang tulay sa pagkakaisa ng pagkakaiba.
Mapailog o sa dagat, bundok at kapatagan, wika'y magsisilbing tulay.
Sa pagkakaisa ng pagkakaiba.
Mapailog o sa dagat, bundok at kapatagan, wika'y magsisilbing tulay.
Maurag, determinado, asin pinaglalaban an mga prinsipyo sa buhay. Para sako, ito ang ibig sabihon kan oragon.
Kapag sinabi naming Oragon sa Bicol, ang ibig sabihin niyan ay matibay, matatag, hindi madaling sumuko. Ganun namin inilalarawan ang sarili namin. Kasi kahit anong bagyo ang dumaan sa amin, mapaliteral man na bagyo o bagyo sa buhay, hindi kami agad-agad sumusuko. Bumabangon kami mula sa pagkakalugmok namin dahil matibay kami, matatag kami, Oragon kami.
Oo, nagsistereotype kasi tayo ng mga regional characteristics. And of course, ayan na naman nga tayo, sasabihin natin dyan ang mga Bicolano daw ay ano, masyadong malibog, hot, dahil daw sa sili. So kaya daw grabe daw yung ano namin, grabe yung tawag doon, yung aural quality daw ng ano nung language ay parang hot parati, parang, pero yun ang ayaw kong maniwala doon. Nauuso ngayon yung Bicol word na oragon na hindi ko gusto. Kasi sa amin, pag sinabing oragon, ang implikasyon ay mayabang ka, oragon ka ha, hambog. Na ewan ba dito sa pagdating dito sa Metro Manila, dito sa Katagalugan, ang oragon ay parang naging positive value. Again, may kinalaman dyan sa pagiging madahas, pagiging marahas ng language, mapusok, mainit ng language, ng pagiging oragon. Pero yun na nga, ewan ko kung bakit. Pinag-usapan namin nung isang buwan yan, mga kausap kung bakit kaya na mainstream dito sa Manila yung oragon as a positive trait. Sa amin, pag tinawag kang oragon, magbubugbugan na kayo.
Dalawang uragon, magka-partners.
Talaga?
<laughs>
Yeah!
Mabon!
Talaga, idol. Kahit sa pera, uragon ka talaga.
Kunting lamig. Kunting lamig, Manoy. Oh, takbo na bago uminit ang ulo ko.
Banatan mo isa.
Sige, banatan mo! Ah, wag. Ha, madedisgrasya ka, Noy. Noy, hinay-hinay lang. Baka isipin ng mga kalapit kwarto, lumilindol dito.
For example, si Eddie Garcia <laughs> na taga Sorsogon, siya ang nagdala ng salitang gurang sa Tagalog at saka manoy.
Kasi si Eddie Garcia, bilang isang Bicolanong aktor, pinapasok niya parati sa kanyang mga pelikula ang kanyang pagiging Bicolano at na-associate niya sa kanyang sarili yung kanyang pagiging Uragon. Ang tawag si Eddie Garcia bilang si Manoy, euphemism for the ari ng lalaki.
It is a word that has gained so many meanings over the years. Totoo na merong sexual connotation ng salita, ano? Pero over the years, naging badge of honor na rin. Depende kung saang school of thought ka nakatingin o anong school of thought ang ginagamit mo, kung paano mo i-reevaluate o i-value ang ang salitang ito. Maipapakita dito na contentious lagi ang usapang wika. We do not always agree, and that is good, that is healthy when we do not agree, because that promotes a diversity in thinking.
Ang complaint ngayon sa Bicol, sa media, lalo na sa media, mas marami na ngayon ang gumagamit ng Pilipino. Kaya mahirap, sumasama ang loob ng iba, bakit daw parang kinakalimutan yung sariling wika. Ang patunay na ang Bicol ay hindi basta-basta <laughs> mawawala, eh kasi ginagamit pa rin yan ng maraming manunulat. Lalo na ng manunulat na kabataan. Ang sining ng pagsusulat ay dapat habang tumatanda ka, dapat humuhusay ka. Ganon din ang palagay ko ang wika, ang lengguwahe. Habang yumayaman, habang umiiral yan, ano? Eh, hindi naman tumatanda dahil mas mahaba ang buhay ng wika kaysa isang individual na tao. So habang umiiral ang isang wika, eh gumagaling yan.
A culture that is incestuous dies. Ano? Yung genetic makeup niyan, mahina. Ano? Ganon din yung wika natin. I will stretch the limits and possibilities of my language until I see that wall. Hanggang sa makita ko ang pader na maaari na akong huminto sa aking pagsusulat. Pero hanggat kaya ko na magsulat at isipin na ito'y nobelang Bicol, ito'y pelikulang Bicol, ito'y tulang Bicol, gagawin ko yon.
Ibang-iba pala ang naging pag-usbong ng wikang Bicolano dahil sa natatangi nitong geograpiya at lokasyon na siya rin nagbigay ng kakaibang lasa sa kanilang mga salita. Tayo naman ay babaybay sa Kabisayaan sa susunod nating episode. Ating alamin ang tungkol sa wika naming mga taga-Antique, ang Kinaray-a, at ang tila anak ng wika nito, ang Hiligaynon. Ako po si Loren Legarda, ay Inday Loren.
Huwag palagpasin ang pagkakataon, ngayon na ang panahon. Maipalaganap ating wika sa bagong henerasyon. Nagkakaiba sa kultura, nagkakaisa sa diwa at pag-ibig ng ating bansa. Nagkakaiba sa itsura, gamitin natin ang tulay sa pagkakaisa ng pagkakaiba.
Umaagos, dumadaloy, nagbabago, nabubuhay. Wika'y magsisilbing tulay, mapailog o sa dagat, bundok at kapatagan.
Magsisilbing tulay. Sigaw ng Ilocano, saw-ag serbi ngarantay. Himig ng Kabisayaan, sinultian maong tulay. Hiyaw ng Hiligaynon, lengguwahe maging taytay. Gamitin natin ang tulay sa pagkakaisa ng pagkakaiba. Kabikolenay nagsiawitan, wikang magiging dalan. Kapampangay naghihiyawan, wikain magsilbing tulay. Pangasinay naghihimigan, say lengguwahe so taytay. Gamitin natin ang tulay sa pagkakaisa ng pagkakaiba. Yeah! Umaagos, dumadaloy, nagbabago, nabubuhay. Mapailog o sa dagat, bundok at kapatagan.